RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta sa lahat? Ako si Puck. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ang gripo at dutsa ng banyo. Mga kagamitan at materyales. Libi, dutsa, gripo.
Rubber washer. Flathead screwdriver.
Ang gripo ay barado, kaya dapat nating palitan ito. Una, patayin ang pinagmumula ng tubig ng pakanang ikot gamit ang flathead screwdriver. Sa pamamagitan nito, ang tubig ay hindi lalabas. Paluwagin ang mga nut ng pakaliwang ikot gamit ang libi. Tanggalin ang gripo. Ilabas ang bagong gripo. Ilagay ang rubber washer sa magkabilang gilid. Higpitan ito ng pakanang ikot. Kung ang gripo ay masyadong malayo sa tubo, ayusin ito gamit ang libi. Higpitan ito gamit ang libi. Sa wakas, buksan ang tubig sa gripo gamit ang flathead screwdriver. Tiyakin kung gumagana ito ng maayos. Itornilyo ang tubo sa dutsa. Ilagay ang rubber washer sa outlet. Ikabit ang bagong dutsa. Tiyakin kung gumagana ito na maayos. Tapos na. Gayun din, ang gripo at dutsa ay mabibili sa mga tindahan ng hardware. Iyan lang sa ngayon.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.